Kamu yan ba nilan?
Oo, among yan.
Pagkalayo-layo.
Uy, iyan day kanak bisita. Yunda kamao ko yung handa ko.
Mang Dodong, Mang Dodong. Adi na kami.
Happy birthday!
Happy birthday.
Brad, birthday ka doon ni Mang Dodong.
Birthday na doon. Na, grabe ra ba yan maghanda?
Naha mo gani. Naha mo kadto kita.
Ay, pag... Grabe ang kainit ba?
Na, sige. Buka to kita. Kasi kanak lingaw.
Kadali ay lang ng tuig ba? Birthday na ko kani doon.
Na sige panda.
Tara.
Yung timing isa ba na huwag ka nakasapi-sapi doon?
Ay, nasan? Tama ba ginagawa na to?
Oo, among ini, pasigod gini kalian Mang Dodong.
Pero kinahanglan makagawa ako ng paraan. Pag birthday, dapat gayud mahandaan niya ba kay once a year lang yan.
Basta kay kalayo-layo na kanilang bahay.
Sige lang kay mapot sa gihapon kita kanilan.
Na, pada.
Tama. Maghanda na lang ako. Bahala malisod din kinabuhi, importante makapaghanda. Once a year good lang agaw kita mag-birthday. Agaw kinahanglan makahanda gayod.
Hay na ini kay sani. Pasiyawa na kita.
Wa kita kawa. Among ini ang karsada. Mapagani kita makatunga.
Na sige, panda. Kutumay na ako.
Kinahanglan ko gayud makahanda. Kay yasayod gon si Sani ng kanak birthday.
A few moments later.
Hay na kay sani. Ilayo ng bahay ni Mang Dodong.
Sige lang kay adto pa unahan.
Oh, wala pero unahan na yung istorya mo. Ang alapit, unahan na sa kita. Uy, uy, uy.
Uy, uy, uy.
Alam mo malapit na. Tanawa doon. Doon kabaw kita na lubog.
Sige lang kay hapit na kita.
One eternity later.
Grabe na sakripisyo ko. Yasayod pa ako na basakan ka rin kinato agihan. Wala ako magpadayon. Wala ka sana eh. Malayo pa.
Sige lang kay iyan din bahay nilan.
Puro ko sige lang. Kamu yan ba nilan?
Oo, among iyan.
Pagkalayo-layo.
Uy, iyan day kanak bisita. Yunda kamahon ko yung handa ko.
Mang Dodong, Mang Dodong. Adi na kami.
Happy birthday!
Happy birthday.
Uy, yan ka na yung mga mayo-mayo.
Amo yan ang handa mo pansit. Gasaom-saom kami sa basakan.
Pasensyahin na kamo ha, pansit kanton lang kaning ma-offer ko kamayo.
Dapat to dalaan kami kadi.
Na magbangon! <laughs> Kay Airlines! Ay na, Brad! <laughs>